Well, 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 hello mga bebshi! Dito na naman tayo sa inun-unang pidlayan. Dahil nga naman nagluto kami ngayon ulit at nakita nyo naman kung paano na namin ito lutuin. Keso nga lang mga bebsh, hindi pa rin matapos-tapos ang issue nito. Ay uyi, ito kasing video na to mga bebsh, ay napakalaki ng views nang na-upload ko ito. At dahil nga naman maraming comment noon na hindi daw ito masarap, kahit hindi pa naman sila nakatikim ay nag-judge na sila, ay uyi. For today's video nga pala mga bebshi, ay ipapakita ko lang naman sa inyo na meron talagang bumibili nito. Mga suki namin na paulit-ulit bumibili. Dahil nga naman natikman na nila at nagustuhan talaga nila ang lasa, na kahit meron pa man yang hasang or meron pa man yang tinai, ay hindi talaga ito malangsa pag maluto na. Nalagay na nga namin itong isda sa may balde. Una nga palang proseso nito ay hugasan muna itong isda. Paglinis naman nito mga bebshi, kailangan mo nang pisilin itong may hasang na part. Kailangan kasi yung pisilin para naman lumabas ang dugo nito. Lahat ng isda ay ganyan talaga namin nililinis. Pagkatapos naman namin nalinis itong isda, ay i-arrange na namin siya dito sa malaking kaldero. Kailangan ngang i-arrange ito mga bebshi para naman ay maayos itong tingnan. Katapos kong naglagay ng unang layer ng isda ay naglagay na din ako ng asin. Magdedepende nga ang asin na ilalagay natin kung ang isda ay malalaki. Dahil tapos ko na nalagay lahat ng isda sa kaldero ay dito naman si Habi naghaling na din. Ito na nga ang inunang pidlayan na nasa kaldero at dinala na din nila dito para isalang na sa apoy. At dahil nga wala silang mama ngayon at nandun sila sa Bohol, kaya naman ngayon kami ang nagluto. Pamana na nga ni mama ito sa amin kaya naman ay dapat namin itong malaman kung paano ito lutuin. At ito na nga ang isda mga bebshi, ang lalaki nga nito kaya naglagay na din ako ng asin sa ibabaw. Kukuluan namin to ng mga 5 oras. Kinuna na namin ito ng sabaw. At dahil nga maglalabas ito ng tubig mga bebshi, kaya kailangan talaga namin itong kunan ng sabaw. After 5 hours sa pagpapakulo mga bebshi ay tinimplahan na namin ito ng suka. Isang galong suka ang binili namin kaso hindi namin yan uubusin. Meron din kami dito tatlong 1/4 na oil at ito ilalagay din namin. Maglalagay nga pala kami din dito ng MSG na ginagamit talaga namin. Kahit ilang beses ko nang pinapakita sa inyo ang proseso nito mga beb, ay marami pa rin ang naiintriga nito. Katapos ko namang nagtimpla nito mga bebshi. So ito na nga itsura niya mga bebshi pagkatapos kong natimplahan. Bale 8 hours ang proseso sa pagluto nito mga bebshi. Kaya nga naman ay masarap ito at kahit buto ay makain mo na. After 8 hours nga mga bebshi ay luto na ang aming inun-unang pidlayan or sinaing na tulingan. Ito na nga ang itsura niya mga bebshi pag naluto na ay talaga namang napakasarap. Dapat talagang ang proseso sa pagluto ay tamang-tama para naman hindi ito malansa. Pagkabukas mo talaga sa takip ng kaldero ay talaga namang napakabango. Hindi talaga maamoy ang lansa kaya naman ay binabalik-balikan ito. Sa mga nagsasabi naman na malansa ito kaya bumili ka na lang, charot lang. Ay uyi! Dinisplay na nga namin itong malaking kaldero sa labas ng tindahan namin at nagpost na din ako sa personal account ko na available na din itong inun-una namin. Marami kasing nagchat-chat or nagtatanong sa akin kung nagluto na ba daw kami ulit nito. Hinahanap-hanap talaga nila ang timpla nito dahil nga naman napakasarap. Pagka-post ko nga sa SOCMED ay marami na nga ang nag-order nito at nagpa-deliver. Ito nga at merong bumili ng dalawa kaya hinatid na din namin. Siya nga pala ang una naming customer. Buti na lang talaga at for the go always itong si Habi. Siya nga pala ang una naming customer at bumili siya ng dalawang pirasong isda. Ang mga nagsasabi na walang bibili nito dahil nga daw malansa kaya ito na nga.
Wala pa ngang 30 minutes sa pag-post ko ay marami nang bumili. Pag-uwi naman namin ay merong nag-PM na mag-order daw siya ng limang piraso. At meron ding isang nag-order na bibili din daw siya ng isa. Mga suki na namin ito, mga bebshi, kaya alam na alam talaga nila kung ano ang timpla nito. Kaya naman pag nagpo-post talaga ako sa social media ay talaga namang mapapa-PM talaga sila dahil nga bibili sila, mga bebshi. Ito na nga ang bali anim lahat na in-order at ihahatid na ito ni Hubby. Napakasipag naman talaga ng asawa ko at ihahatid niya ito ng door to door. Ay uy! Dito nga siya naghatid sa may ukay-ukayan dahil kung saan dito din kami nangungukay minsan. Pagkatapos naman niya nag-deliver dito ay pupunta naman si Hubby doon sa nag-order ng limang piraso. Ito nga bumili ng limang piraso ay suki nga din namin ito. And by the way, mga bebshi, magdedepende nga pala ang presyo ng isda kung gaano kalaki ito or gaano kaliit. Dahil malalaki ang isda ngayon namin na niluto, kaya naman nasa 70 pesos ang isa. Sobrang sulit na nito, mga bebshi, kaya naman ito mga suki namin ay paulit-ulit talagang bumibili. At ito nga si Ma'am Lainey, pumunta pa talaga siya dito dahil nga bibili siya ng dalawang piraso. Bibili nga daw sana sila ng ulam kaso nakita niya yung post ko at dito na lang sila dumiretso. Pagkatapos naman ay meron na namang nag-chat sa amin na magpa-deliver daw siya ng tatlong piraso. Suki nga din namin ito at lagi talaga siyang umu-order pag nagpo-post na ako sa SOCMED. Nakaka-proud pa itong asawa ko at kahit sobrang init ay for the go pa rin siya para mag-deliver. Dito naman ay may bumili at nagdala pa nga siya ng lalagyan niya para naman hindi sayang ang sabaw. Nag-chat nga din si Jigjag, member din siya ng Social Climber and alam ko kilala niyo siya. Papa-deliver din siya ng tatlong piraso. Halos nga lahat ng bumibili sa amin ay suki na din talaga namin. Kaya naman ay dinideliver talaga namin door to door. Kaya naman sa mga hindi pa nakatikim nito ay order na kayo dahil nga naman madali lang itong maubos. Yes, mga bebshi, madali lang po itong maubos. Meron ding iba na gustong bumili yung nasa ilalim na kasi mas masarap na daw yun. Ito na nga din na deliver na din ni Hubby kay Jigjag. Suki nga din namin ito si Jigjag dahil favorite nga daw ito ng mama niya. Habang ako naman ngayon nag-i-edit ay merong bumili at nagdala nga siya ng lalagyan niya. Sa isang araw na pagdi-deliver at sa pagbenta nitong inun-onan, mga bebshi, ito nga ang kita namin. Bilis ang benta nito kaya naman madali lang itong maubos, mga bebshi. Kaya naman sa mga nagko-comment na hindi ito masarap ay bumili ka na lang para ay matikman mo. Kaya naman that's all for today, mga bebshi. Thank you so much for watching. Don't forget to share. Thank you.